Mm, mm, mm. Throw mo na lang sige, mag-shoot. Saan hindi niya nakakalat? Shoot niya dun o. Oh. mo siya dito mag-shoot Ano oh. uh, yan? Kaya dito mag-shoot oh. anak dito oh. An yan, yan, Sige, agis mo. Yan, yan. Sige, yan, yan. Shoot mo dyan. Iisip eh, mo dyan, yan. Lay mo. Turuan mo siya nak. Marunong naman yan eh. Turuan mo lang. Yan, no? <laughs> <laughs> Hindi ka naman marunong magturo eh. Kian dito mo shoot oh, kian dito mo. Kian, kian dito mo. Kian, kian dito mo. Oh, nakatag, gayahin gayahin tayo.